Ciao ragazzi. Ano ba yung nakuha natin ngayon? Naku po, ang dami. Hindi na magkaandagaga. Yan. Ito pala oh, yung ano.
Huwag na ito, hindi na ito pa pwede. Pwede ba ba?
No, hindi na. Yung bulaklak is ano, okay lang.
Kaya nga. Pero hayaan ang may bulaklak na gayon para matumagal din ang ano, dahil hindi may...
Ano, ilalaga ko na siya at kakainin.
Ah, di tatanggalin ko na agad.
<laughs> Oo. Ayan. Tapos, sisi, oo, mas malinamnam yan.
Matamis, masarap ang ganito. Hindi, ay ano nga, eh, buko pa.
Ayan yung mga saging. Ayan yung favorites natin ng mga saging. Ayan. Lagay mo na dyan lahat.
Ah, akin na yung ano, yung salaan ng itlog, yung laga ng itlog, at ari aking akin muna. Ito muna ang pinaka ano, number one.
Number 1.
Ang salaan man lang para siya maigat, hindi siya gumulong.
Ah, hindi na
Naku, basag nga ang iba.
Kaya nga.
Hindi mo pwedeng isahod dahil mababasag yung diretso.
Oh. Ayan.
Kaya dapat isa-isa ito. Yan, yan, diyan muna.
Ito. Ayan. Ito nilagay. Tapos dito na natin kaya ilagay.
Ay, basa.
Agad-agad. Hindi pa kaya.
Basa, malalambot din mamaya mo na lang ilagay.
Oh.
Ang dami ng itlog nilang tinapon dahil ang dami pang basag eh.
Mas marami pa doon. Ayan, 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 ayan. Ano pa ito? Ay, may itlog pa dito, oh. Ay, may itlog pa ba?
Sa ito din sa ano.
Wala. Ay, ito, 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 ito.
Ibabaw yung basag.
Ayan. Eh, may ano pa ata dito, yung carrots na ano mo? Ayan.
Yan, ayos yung mga ibang ano, yung itorta ng dito, yung pagsama-samahing may itlog na yan, ay ayos yan.
Ano?
Ganun minsan ang ginagawa ko sa gulay, nilalagyan ko ng itlog.
Giniling. Kumuha ka ng ano? Ng, may ano tayo? Wala naman tayo ano ah.
Saan ang carrots mo? Wala naman ata.
Wala na. Yasha, dala din yung punggi na binigay natin kay tita.
Ay, ito lang ang nandito.
Yung dala mo.
Yasha.
Hmm.
Wala pa nariyan pa sa table.
Ito, ang pizza.
Hindi ko nilahok.
Nasa freezer pa yung kwan.
Yung.
Tawag nito yung paper.
Bigay, pakita mo sa tita.
Ngayon?
Hindi papa yan.
Ito oh! Ito oh, ano? Punggi.
Hindi ito.
Ah. Mm.
Gagawa ko ng kwan.
Ito, ito. Mm. May itlog rin pala dito.
Eh, hindi ko nga nilagay lahat ini kasi nga eh, mahirap din mapagsama-sama dahil ang itlog ay madaling mabasag. Nasaan na yung barang basurhan mong paglalagyan nito? Ito. Ayan. Ano yan, inalis yung prutas ninyo, kaya nilagay niyo ang itlog.
Ano? Oh.
Inalis yung prutas para mailagay lang ang totot na tulo.
Mm. Pakilagay yung plastic. Okay.
Oh.
Sabi mo kung ikaw iinom siya. May murete pa dito.
Ay.
No, iinom si Efren, papainumin.
Yan.
Wag na, nadami nang nainom kanina.
Ayan.
Sa doon sa pinuntahan namin. Kaya nga, kanina problema nga niyang iniiyan sa Tricolore.
Hindi pa naman ano. Meron pa naman eh.
Ikot. Dili ganito, parang hindi siya mag...
Wala kang extra kwan, patatas.
Ayan, extra patatas sa ibig.
Pahingi ako ng konti para ibigay mo na sa kanila.
Oh, lagay mo na.
No, patatas, wag na, maraming patatas. Ay, yung maliliit. Sige, sige. Ang ko ng lagayan.
Ito. Ano ito? Grabe, nagkagulo na sa basurahan. Hindi na magkaundagaga.
Ah, ito muna pala nga. Tatanggalin ko na sa plastic. Ay, kailangan kong kutsilyo. Nasaan ang gunting?
Ayun yung ano. Ay, ang gulo na.
Yung dragon fruit, nasaan na?
Ewan ko sa'yo kung saan nilagay. Baka doon sa kabila.
Basta ilagay na lang ninyo dito, tapos ikuhanin nyo kung saan ilalagay itong ibang hugasan ko.
Doon.
Kahit magtanggal.
Yan yung ipakain mo sa bata, oh. Baka gutom.
Ayan nga, eh.
Ay, may isa pa. May isa pang ganyan.
Init na lang.
Saan? Ayan.
Kahit sa kawali, okay na yan.
Oh, isa kawali.
Kaysa magmula, ano ko ng oven.
Ano eh, ikaw naman, oh.
May itlog.
Okay na yan. Kaysa kakunti naman kung yung oven mo pa.
Ano ito? Ito yung mga dala-dala niya. Ito tayo dito. Yan.
Sabagay, ito naman eh, ano eh.
Ang dami.
Kahit abutin na ninyo para hindi na siya mabasa. Ang loob lang naman ang... Para hindi na basahin ang ano. Yan, oo, kaysa babasahin ko pa. Madumi lang ay ang ano.
Ito.
Yan.
Oh. Ito, ilagay mo na dito. Ah. Sarap yan baunin.
Ano kayang krema umano doon sa Malunsane? May krema ba sila? Lahat ba pagkain ang tinatapon nila doon?
Ay, yung, oh, lahat yung pagkain.
Ah, di kremang pana siguro kaya ano.
Oh, mga pana yon kaya nagkaano.
Kala ko na may krema na.
Dito na lang kaya pa kaya ilagay mo din. Yung hugas na, saka para.
Dapat may basahan dyan para may a-absorb ng tulo ng tubig nito.
Kaya hayaan mo na. Matut, ano din yan, eh, ano mo na. Oh. Basahan. Okay, okay na yan. Okay. Yan, nagkagulo na yung si...
Wala.
Oh.
Oh, nandito ang mga kwan.
Ayan.
Dito na ilagay ang lahat ng itlog.
Yan.
Ang mga nasa babaw ay basa.
Ayan, nandito <laughs> yung pinya. Ano?
Dalawang pinya to eh.
Ah.
Magaganda.
Okay na.
Walang pinya to.
Oh. Oh. I-shoot mo na kaya doon lahat sa ano. Ano yan?
Ayan, may dragon fruit.
Ayan, yung dragon fruit.
Gusto kong tikman.
Basa yan, hindi na.
Hindi ka pa nakatikim yan?
Hindi.
Oo, oh, tikman mo.
Masarap na maasim-asim yan.
Mm.
Masarap. Hindi gusto gusto ni Yesha.
Ayan.
Yan, ang kamay ko.
<laughs> Yan, oh, yung krema yan ng ano, ng mga pana, di ba?
Tama na, tama. Yes. Kaya nga tanong ko sa inyo kung pagkain lang.
Ayan.
Kung pagkain lang, si problema yung ano.
Love, si.
Pero akala ko kremang mga pang lotion.
Oo. No, no, wala.
Lagay mo muna dyan.
Pagkain lang doon lahat.
<laughs>
At kwan.
Oh. <laughs>
Ito kailangan natin lagyan agad dito. Lagyan agad ng bicarbonato.
Yan.
Para siya mababad.
Maganda yung isang kuno, pinya.
Yung pinya. Parang si Sharon Cuneta.
O, lagyan agad ng bicarbonato ito para kung sinong mapaibig ay makakain.
Oh. Grabe.
Ano itong nilagay mo? Yung nilagay mo pa pala siya.
Ayan, oo.
O, ito, lagyan muna ng bicarbonato. Ay, mababad ng ilang minutes.
Oh. Yan. Yan yung bicarbonato, yung sa tabi na.
Ang ganda ng apple na to, oh. Kinukuha.
No? Napitpit lang, yun lang yung kanya, ano, nadurog lang, na ano lang siya, napitpit.
Sarap sawsaw sa suka itong green apple.
Ha?
Oo, yan ang ginagawa kong juice. Masarap din sa juice yan.
Eh, mahal kaya din yan.
Mm. Tsaka pag mga pang torta, pang cake, yan talaga ang gusto ng amo.
Oo.
Kasi nag-aasukal kasi sa cake, kaya para hindi masyadong matamis.
Ah.
Kaya ang pinagagawa sa akin ng mga berde.
Ah. Para hindi masyadong matamis?
Mm. Di ba inaasukalan din naman ang cake?
Di
Oo.
Para hindi siya masyadong...
maasim-asim ang cake.
Oo, hindi naman siya maasim ang mela pagka luto.
Ang dami na natin nakuha.
Lalagyan mo naman ng asukal eh. Nakatikim ka na ng mga orange cake, mga ganun lang, mga lemon cake, ganun.
Oh, teka.
May asim na konting-konti lang. Pero ang ano, ang mela hindi
Oh. Marami pa? Zucchini na yun natin doon, itapon na. Kasi yan yung mas bago.
Dini ko muna anuhin at mamaya ilipat para lang tumagas. Tanong na ako, hindi mo na maluluto mo ba lahat? Hindi, baka masira.
Eh di, huhugasan. No, lulutuin ko yan lahat.
Tatanggalin ko na.
Si, oh. Ilalaga ko lang naman yan.
Hmm.
May suka.
O, yan, le. Oh.
Patikimin mo nga siya itong ano, bigyan mo ako ng ilang piraso nito.
Na.
Matikman yang mamaya, din.
Yan, sa'yo na yung ano, yung, yan, kunin mo na yun. Ah.
Maganda at malutong pa eh.
Sige. Oh. Ilalaga ko lang, pinapa.
Diyan ko na muna ilagay nang tumagas yung tubig. Ito ba ano, ang umido ito ko lalagay sa loob, ano? Ari lang ay mista, ano?
Ay, oo.
Itong umido din sa kabila.
Natuto ka na rin magbasura. <laughs> Nadamay-damay na kayong lahat.
Hoy, ang sarap ng dragon fruit na ito, sa totoo lang.
Oh.
Masarap yan, tita.
Parang wala siyang kasira-sira.
Dalawa yan eh.
Asan ba yung isa?
Ayun, sa ref pa. Ayun, kainin natin.
Ito na, walang sira itong nakuha ninyo.
Hindi.
Ah.
Maganda ito. Ay!
Yan yung galing sa natin. Oh, dalawa yan eh.
Ngayon lang. Ang ganda oh, walang sira.
Yan, oh, ay, para siyang si ano, oh. Si Sharon Cuneta.
Walang, ang ganda talaga.
Wala ba dito?
Wala. Ilagay mo na doon sa kanya lahat.
Ito talaga. Pag nung
I-shoot mo na ng isang pepperboard hanggang, yan doon sa ano.
Saan?
may ano lang yung kaunti lang dulo, pero hindi ito sira, balat lang ito.
I-shoot mo na yan lahat para maanuhan ng ano. Ilagay mo.
May isa pa?
Ha? Hindi ko alam.
Parang dalawa ang dragon fruit na kinuha.
Aba, iman ko sa iyo kung saan mo nilagay.
Basta ang papel ko lang din ay maghugas ako, bahala kayo
Hindi ko alam. Oh, baka isa lang.
Avocado.
kung ano yung ano.
Itong kwan mo, oh.
Yan, yan, masarap to.
Ah. Ilagay mo lang yan lahat.
Hindi, wag mong babasain yan.
Aspeta, wala namang butas. Eh, kaya nga, hindi ko talaga babasain.
Masira yan.
Okay na ito.
Ayan. Oh, ilagay mo na doon.
Ganyan.
Sira yan.
Naku, bumagsak ng dragon fruit. Dapat ay... Ito na, kailangan dito ay space ko na. <laughs> Wala na akong space dito.
I-set mo lang yan dyan lahat muna. Basta mahugasan.
Sandali, nasaan na yung...
Oh. Oh.
Pakilabas mo, mga sis, ang ano, ang ating umiduhan at para hindi may bukas.
Lalari.
<laughs> Oh, ano?
At yan, thank you.
Ay, nako. Ay, ang dami.
Bahala ka dyan.
Ito tikman natin ito.
Ito, masarap din ito. Ilagay mo na dyan para may bicarbonato na yan. Masarap din
Ay, wala pa ata.
Kuwan naman ng papaya eh.
Lagyan ng bicarbonato.
Wala, kuwan na.
Okay lang yan. Okay lang yan, malambot.
Malamog, malamog.
Oh. Nadurog lang yan sa ano.
Ang ganda nun, ano, ng ubas yung nakita talaga. Ayan, oh.
Nandun, nagkadurog-durog na doon eh.
O, mamaya na lang, ano, mahalaga yung lagyan ng bicarbonato.
Diba? Ha? Yung mahalaga, importante. <laughs> Yung
Bahala ka na maglinis.
Kuhanin mo ang bicarbonato muna para mapaibig man ay.
Ayan yung bicarbonato sa gilid ng ano.
Saan?
Ayun, dyan, dyan, dyan sa gilid.
Ah, yan, para may makain na.
Nandyan na yan. Bumuo na. Ayan.
Nabuo na nga. Ah, antay mo na at mababasa pa. Kamay ko kasi basa. Dagdagan mo pa ng konting-konti dahil marami namang ilalagay. Ang gaganda ng ubas. Mamahalin talaga itong ganito, oh.
Ayan. Ay, mamahalin nga talaga. Mamahalin yung negosyong yun eh. Sabi ko nga, yung mga ensalata doon, mga mamahalin yun.
Oo. Ayan, meron pang lime.
Ito muna, ilagay natin sa ibabaw ng itlog.
Itong maliliit na lime, di yan nailagay sa ano. Hindi ako nailagay sa, hindi ako, pwede ko
Hatiin mo na pala ito
Ayan, oh.
nailagay sa ano.
No. Ha?
Yung tawag dito kalabasa. Isang araw bibili ako ng pagkilo.
Ay, baka ano na yun.
Baka maano na, malambot na pag pinabot mo pa sa isang araw.
Oh, malamban na yun. Oo.
Kung gusto mo, i-freezer mo siya.
Ay, siya. Okay na. Bye-bye na na tayo, ragazzi.
Hindi, matigas
Ng
Ata.
pa oh.
Oh.
ready.
Okay.
Dahil
Matigas pa oh.
Matigas pa?
pagka ganyang biak ay madaling masira yan.
Kaya nga. Okay. Eh, siya. Bye-bye na na. Takay nakailang ano ng ano. Oh, siya. Okay. Ciao, ciao, ciao. Arrivederci alla prossima.